Samantala, posibleng masilayan natin sa pambansang uniforme ang isa sa pinakamatinding boksingerong Pinoy ngayon. Handa na umano kasi si undefeated middleweight prospect Weljon Mindoro na magsilbi para sa bansa sa nalalapit na SEA Games at maging sa 2028 Los Angeles Olympics. At ayon sa kanyang kampo, bukas sila sa anumang pagkakataon basta't maging formal ang usapan. Dahil para kay Mindoro, ang makapagsuot ng bandila ng Pilipinas ay isang karangalan. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Handa na si undefeated middleweight prospect Weljon Mindoro sa posibilidad na makasama sa pambansang koponan na lalahok sa 33rd Southeast Asian Games sa Disyembre at sa 2028 Los Angeles Olympics. Ayon sa kanyang mga handler na sina Jerry Balmes at Orly Barcelango, itinuturing nila malaking karangalan ang makapagsilbi para sa bansa at kasalukuyan sila naghihintay ng opisyal na imbitasyon mula sa Association of Boxing Alliances in the Philippines o ABAP at Philippine Olympic Committee o POC upang formal na maayos ang kanilang pagsali. Ani ni Barcelango, wala silang nakikitang hadlang sa posibleng partisipasyon ni Mindoro basta't maging maayos at formal ang usapan. Idinagdag niya na itinuturing nilang isang karangalan ang pagbibigay ng pagkakataon kay Mindoro na makapaglingkod para sa bansa.
Actually, pag-usapan na din po namin yan. So sa tingin ko, mas maganda magpa-personal tayo ng wala namang hindi eh. So siguro po, mas maging formal na lang yung pag-meeting para dyan. So sa ngayon, hindi kami oo, hindi kami hindi. Pero kung mapag-meetingan natin na maayos, eh, wala naman po problema. Ano ba? Basta open po kami sa lahat. Kahit sino po, open po kami sa lahat. Kasi una-una, Weljon Mindoro, Pilipino. So, ano ba ang sa atin is maipagmalaki natin yung bansa natin. So, wala naman pong dahilan para ipagdamot namin si Weljon Mindoro para dyan. Kasi karangalan naman po ng Pilipinas ang pinaglalaban natin dito.
Ipinanganak sa Zamboanga del Sur, nagsimula si Mindoro sa boxing sa 2016 Batang Pinoy kung saan nakakuha siya ng bronze medal sa Tagum at sumunod na silver medal sa 2018 Palarong Pambansa sa Pangasinan. Ani ni Mindoro, sabik siya na makalaban sa SEA Games at umaasang kung mananalo, mas magiging daan ito upang makalaban rin sa Olympics.
Kung ano talaga, pero pagsikapan ko pa rin yan na manalo na manalo para mapunta tayo dyan sa goal na mapunta sa Olympics.
Sa kasalukuyan, meron siyang 15 panalo. Lahat dito ay via knockout, isang tabla at hindi pa natatalo. Plano ngayon ni Mindoro at ng kanyang team na lumipad patungong Japan para ipagpatuloy ang kanilang training camp at humanap ng mga dekalidad na sparring partners. Ayon kay Barcelango, ang pagtitraining ni Mindoro ay para sa SEA Games at hindi pwedeng tumigil sa ngayon upang matiyak ang kanyang kahandaan.
Ang mangyayari kasi, aalis kami by next week. So, Bali, kasama ko, kami, pati yung anak ko. Tapos sila mag-stay sa Japan. Kami kasi siyempre, may mga trabaho kami, hindi kami pwede mag-stay ng matagal doon eh. So babalik kami doon, maiiwan yung assistant namin na isa. Tapos sila po laman yung ticket namin. Pag nag-enjoy siya hanggang isang buwan doon, di tuloy-tuloy yung sparring niya. Hanggang sa ma-maintain po namin yung lakas talaga ni Weljon. Sinasabi ko nga po, kailangan kami naka-maintain ng 101%. Anytime na magkaroon kami ng laban, title fight. So, siyempre, hindi naman ay basta-basta papabayaan na ang condition ni Weljon ay ganun na. So, di bali po sa mag-stay doon, basta ma-maintain po niya yung talagang power at saka yung condition ni Weljon.
Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.